Kapansin-pansin, mga idol, simula kanina ay nakikita nyo na one lane na lang po yung ginagamit dito sa part na ito ng San Juanico. Mukhang may bisita tayong dumating, mga idol, kasi kitang-kita nyo naman doon sila pinadaan sa kabilang side. Special treatment. So ibig sabihin, VIP yung mga dumadaan.
Sugdan ang pagbudots. Bangag, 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 bangag.
You know, so ito talaga yung cool part ko dito pagdating sa mga ganitong stoplight o yung mga ganitong checkpoints kasi yung mga motor talaga yung naandun po sa unahang side, no, sila yung nauunang mag-go. So kung mapapansin natin dito sa gilid, meron na nagbago, meron na mga barikadang nakatayo dito at yung mga libreng sakay ay nakasaayos na. So ibig sabihin, mas naayos na nila yung kanilang rotation dito sa part na ito. Meron na silang plan, no, na hindi kagaya dati na kung saan lang yung banat-banat lang, tira-tira, sakay lang, sakay lang ngayon. So dito parang mayroon na po silang pattern kung saan yung sakayan, kung saan po yung babaan, no, para hindi po magulo. So ibig sabihin, nag-i-improve na po ng bahagya yung kanilang pamamahala dito, no? So kung napapansin nyo doon po sa simulang part ng Samar, may nakita na po tayo dito pagbabago, no? Parang yung kabilang lane ay hindi na po pinadadaanan at yung kabilang side na lang po dito sa side na ito yung ginagamit, no, kung mapapansin nyo, no, binarikadahan na, no, kasi napanood ko yung isang video na nagbababa sila ng napakaraming barikada na ito na kulay orange at gagamitin daw nila dito sa San Juanico. So kaya nagpunta tayo, tinignan natin kung ano yung update nga ba, kung pagbabago dito, kung saan gagamitin yung mga barikadang yan. So naabutan natin at nakita natin na ito pala yung gamit niyan, isang lane lang yung ipapagamit kaya ginamitan na ganyang klaseng barikada. Ayan, no. So totally, dati kasi one way yung nangyayari dito, no. Inuubos yung mga nasa Samar side bago magpatawid ang nasa Leyte. Inuubos yung mga nasa Leyte na makatawid bago magpatawid naman ang nasa Samar side. Kaya ang nangyayari, nagkakaroon po ng pag-build up ng traffic sa dulo sa dulo, no, pag nagpapago, no, kasi nag-aantay yung isang kaluyong side, <laughs> kaluyong side. Yung kabilang side nag-aantay na mag-go, kaya naiipon po yung mga sasakyan. So, yung mga sasakyan pala na dumadaan dito ay below 3 tons lang. Yun lang po yung pwedeng makatawid. So, sa mga idol naman natin hanggang sa nagtatanong pa rin kung saan po yung sakayan ng mga galing po ng Leyte na pupunta po ng Catarman, pupunta po ng Allen, pupunta po ng Eastern Samar, ay meron po dito ginawa po silang antayan, no. Ibababa po yung mga pasahero tapos itatawid po ito sa kabilang side. Mula naman po doon sa kabilang side, o halimbawa ikaw ay nasa Leyte, tatawid ka ng Samar, ay mayroon pong libreng sakay dito po sa part na ito ng Leyte side, no? Magtanong na lang tayo doon kung saan po yung sakayan patawid po ng Samar ko, wala pang biyahe yung barge. So sana bukas, Lunes na araw, ay magkaroon na po ng biyahe kasi mukhang okay na naman po yata yung pantalan. Pwede naman daw po paapakan. Yung inaantay na lang kung ito ay magbubukas na, magtatawid na. Ayan, so abang-abang kayo pag nagtawid sila, pag nagbukas sila, magla-live tayo doon. At aalamin natin kung nasa magkano po yung pamasahe ng barge at kung ano po yung mga dapat na requirements para makatawid dito. Yun yung kukumpletuhin natin sa araw na yon kung maabutan na talaga natin na nag-open na. So pag nag-open na po yung nagpapatawid na po doon sa part ng Mandayhan ay mag-a-update tayo. So sa ngayon, ito pa lang yung nakalap nating impormasyon, no? Singit ko lang, dumating na rin daw po yung maggagawa po, no, yung magre-repair, magko-construct na San Juanico ay nandito na daw po sa lugar natin. Yon. So yun lang po yung nabalita natin sa ating mga bubuwit, no, dahil sila daw din po yung gagawa po sa San Juanico Part 2. Yon. So abang-abang tayo kung saan ito itatayo sa bahagi ng kalupaan dito po sa Samar, Leyte ito patatawirin. So bali meron naman tayong napanood na mga holographic, yung mga graphics graphics na video, no, kung saan daw po itatawid yung San Juanico, no, kung saan ito idudugtong from Leyte at Samar. Ito ay tatawaging San Juanico Part 2. Well, nandito po tayo ngayon, magpapagas po tayo dahil sa Samar ay na mukhang nagkakaroon na ng pagka kulang or nagkakaroon na po ng pagtaas ng mga petrolyo, no? Dito tayo sa Tacloban kasi walang nagbago. Ganun pa rin po yung presyohan nila, nasa 54 pa rin yung litro dito po sa part na ito. Alright. Kaya magpapagas tayo.